Hello! What's up, madlang people? Shoutout nga pala sa mga nanay dyan na may mga batang maliit na pumapasok sa daycare o sa preparatory school. Shoutout sa inyo! Kumusta? Ano, nai-stress ba? O hindi naman? Siyempre hindi naman. Medyo nakakapagod lang. <laughs> So ayan, pagkatapos ng mga gawaing bahay sa umaga, katulad ng pagsasaing, paglulu-, pagsasaing at pagluluto ay isa lang naman pala. O paglilinis, o 'di ba? Pagkatapos niyan ay papakainin natin yung ating mga anak para makaligo na at makapunta na sa school. So ayan, good day, good day everybody. It's me again, ang inyong Maring content creator na piling sikat kahit walang nagre-react. So for today's video, samahan nyo ako sa paghahatid sa aking batang maliit papunta sa school. Actually, itong video na to ay nung nakaraang araw pa, kaya ngayon lang ako sinipag mag-edit, kaya ito na ngayon. So ito na ngayon. So ayan na nga.
Oops. Ang sabihin?
Wala gad ako nagdarang ballpen ulit.
Actually guys, twenty enrollees yan sila, pero ayan, tingnan nyo naman. Ang tahimik, tapos dalawa lang sila. <laughs> Hindi pa pumapasok yung twenty, saan na kaya sila? Kailan kaya sila papasok? Paminsan umabot lang sila ng lima, dalawa, tatlo. Hindi na hum-, mahigit sa lima, hindi nagkakasabay-sabay guys. May kanya-kanyang araw sila, parang nasa special class lang. <laughs> So ayan nga mga mare ko, isa sa mga responsibility nating mga magulang, lalo na kapag daycare children yung ating estudyante, ay maglinis tayo dito sa ano, sa paligid ng classroom. Actually guys, brigada pa lang namin to, ngayon pa lang kami magbibrigada. So ayan, uh, walis-walis, si Kuya Joy ang naggagapas, uh, naggagapas, naghaharas, basta nagtatabas ng damo. So ayun, at kami naman ni Magda yung tagawalis, di ko na nakunan si Magda, sana kaya siya. <laughs> So uh, habang kami ay nabibisi sa paglilinis sa labas, yung mga bata naman sa loob ay nag-uumpisa na sila. O, tingnan nyo mga Mariko, tatlo lang sila, o diba, hayahay. <laughs> Walang gulo, walang kaaway, at walang iyakan, suntukan, o anong maririnig mo sa loob kasi sila lang tatlo, tahimik. Tahimik, o diba, bongga.